Yung 81%, kahit ipatawag natin dito sa kongreso yung mga operator, magsasabi yan, napilitan lang kami. Kasi mawala na kami ng pangkabuhayan after April 30. Tapos tama yon si Sir Rafi Idol Tolpo, yung mga ruta ibinigay mean, sa mga malapit lang sa kanila. Yung mayor namin, nag-engage ng Egypt, at... Hello, welcome back. dito sa TV, tunay na balik na ang sumasalamin sa katotohanan lamang. Nasa garahe po, nagsacharge charge overnight. So, yung mga electric jeep po namin, tatakbo buong araw, sa gabi, magsacharge charge po yan. Kasi ang overnight charging po, maganda, maganda rin po yan sa baterya. Hindi, hindi agad masisira. Hahaba po ang buhay kaysa po sa fast charger. So, yan po yung gusto po namin i-share sa inyong experience namin. So, Kung bawat niyo, isang garahe, ilan ang pwedeng uh, mag-charge ng magdamagan? Laki ng garahe. Uh, meron ho kang, kaming garahe na labing lima lang ho yung tumatakbo ron. Labing lima ho ang charger namin doon. Okay. Uh, pag marami po, mas malaking garahe, uh, hindi naman po kailangan one is to one ang charger kasi three hours charge na po yan. Madaling hour, pwede na pong Sige. Uh, lang po Sige. meron na po importante katanungan dito sa DOTR. Kailan ba yung target niyo na magkaroon na ng full implementation dito sa modernization program. Kasi meron 81% ang pasok na nasa loob na. 19% hindi pa, hindi nyo pa nakukumbinsi. Siguro, diyan kayo talagang nagkulang sa departamento yan sa information dissemination. Pag-ugnayan sa kanila ng tama, kailan po na makukumbinsi nyo itong 19% na para pumasok na sa sistema. Uh, your honor, yung tungkol po sa consolidation, yung sinasabi niyo po 19%. Uh, tapos na po yung consolidation. So yung ibig ko sabihin po, sa ngayon po, yung lahat ng hindi nag-consolidate ay hindi na pwedeng uh, mag-consolidate kasi nga po nagbigay na tayo ng deadline which is April 30. So meron yung 19% na hindi nag-consolidate, tapos yes. na 'yon. Yes, tama po kayo. So ano mangyayari dito ngayon sa 19%? Uh, Diyan po pa. Yeah, jan po papasok yung tinatawag nating social support po, no? Yung Dole, meron po silang entrepreneur. At saka yung TESDA, yung uh, super scholar po. At uh, lumapit na rin po kami sa DSWD para maging pangatlo silang ahensya na tutulong dun sa, hindi lamang sa hindi nag-consolidate, pero yung mga apektado rin na sektor sa transportasyon na pwede nating tulungan po. Kaya nga, ano klaseng tulong? Uh, Unang-una po sa entrepreneur, ito po yung uh, sila po bibigyan ng livelihood po. Gaya uh, uh, ng? Gaya na kunyari po yung uh, word 30,000 na uh, ano uh, na pondo po like loading station or gusto po nila pumunta sa uh, ang iba po yung sa paggawa ng uh, sa ano to sa bakery po yung you know, yung pag uh, pag-aaral uh, tungkol po sa isang negosyo or Tumat tumatawa po sila bakery daka... e eh, ni driver sa tapos ngayon bibigming negosyo ng bakery uh, then, hindi sila marunong uh, mag mag-amasa ng tinapay. Uh, Ang minamasa nila ay manabela. De, sa totoo po, uh, binigyan po natin sila ng oportunidad na, na maging driver. So, decision naman po nila yon. At saka, just to clarify lang po. De, ano? Pero, okay. Uh, yan po naiparating sa kanila? Nasabi ay, sa kanila yes yun? Yes po, naisabi po yun sa kanila. Kaya nga, marami na po nag apply sa amin regarding which to choose. Uh, dagdag lang po, siguro kaya hindi rin naging successful yung programa na to noong the past years. Kasi nung panahon na yon parang hindi pa po siguro sigurado yung programa dahil sa delays. But okay. now that the consolidation is final, ngayon na po sila talagang lumalapit dahil alam nila na tapos na po yung consolidation. Okay, sige, pagbigyan natin. Anong pangalan niyo po, ma'am? Si ano, Kabakod? Sige. Pagbigyan natin. Kanina pa siya taas ng taas ng kamay. Ma'am, pangalan niyo po? Good afternoon, Mr. Chair. Uh, ako si Lilian Sibrano, uh, presidente ng Kabakod Negros Transport Koalisyon, Bacolod sa Region 6. No? Uh, gusto lang ako mag-comment doon sa sinasabing entrepreneur. Uh, kasi kung balikan natin yung POVMT, kahit sa Kongreso, dinideclare na yan na unconstitutional at saka hindi pinag arala ng mabuti. Kaya nga, yung, yung 81%, kahit ipatawag natin dito sa Kongreso yung mga operator, magsasabi yan na pilitan lang kami. Nga na mag, nagpa-consolidate kasi mawala na kami ng pangkabuhayan after April 30. But sa Bacolod, ito ang nangyari sa amin. Yung LPTRP sa Bacolod, October 21 ina-approve. Wala well, uh, hindi nakadaan yon sa public consultation. Tapos tama yon si Sir Rafi Idol Tolpo na talagang LGU at LTFRB connivance talaga sa modernisisyon dyan. Yung mga ruta ibinigay sa mga malapit lang sa kanila. Yung mayor namin, nag-engage ng Egypt at nakataging pa sa kanya yung kooperatiba na asinso. So, paano kami, paano kami man maniniwala? Ngayon, sa Bakulod at sa Iloilo, magrarally na ang mga nagkukoop at nagkooperatiba. Yung mga, mga, mga Modernized Association. Anong panawagan nila? Dapat hulihin na ang mga kolorom. Kami daw ay kolorom. Ngunit, uh, nang nag-declare si uh, Yusik Ortiga at saka si chairman na kolorom kami, yung OIC namin ina na hindi kami kolorom. Yung prangkisa namin, hindi lang nila inirin nyo, dahil sa deadline ng April 30, Mr. Chairman. Ngayon, uh, 35 days na ngayon, balik-pasada, balik-prangkisa kami para mabuhay. Ang gusto ko ngayon, uh, narinig ko na yung magandang plano ninyo sa modernization. Ang bakulod ngayon is 50%. Hindi consolidated. Mabawasan pa yan kasi subject for review pa. So anong mangyari sa amin, majority kami na hindi consolidated? walang pragkisa, matuloy kaming nagbiyahe. Kasi hindi kami nirinyo paano ang mga pamilya namin? So ngayon, matuloy kaming sinasychological trip ni Nidi OTR at LTPRB. Nahulihin kami kah, kah, kah dahil kororom ngayon. Idideclare nyo kami kororom. Si Altura nag-affirm nag na hindi kami kororom. So sa bala ang totoo? No? Bakit hindi nyo kami inirin yun? Dahil, ang, ang, ang sa amin niya, panawagan namin, ibasura tong consolidation deadline ng April 30 para marin ang aming mga prangkisa. Ngayon, ang ginagawa ng b mag order daw, mag daw ng mga requirements. O, oh, first time kaming grupo nakatanggap ng syukos order. Ano ang sinasabi ng syukos order? May kopya tayo dito. Explain mo lang. Bakit hindi mo hindi makansel o ma-revoke ang aming prangkisa? Ibig sabihin, pag ma-justify namin yung reason na idipinsa namin yung aming prangkisa, anong next? Siyempre, motion to allow renewal of franchise. So that's why Mr. Um, uh, Mr. Chair, panawagan namin, ibasura yung April 30, i-renew ang aming mga prangkisa at saka yung 81%, ipatawag yun. Kasi kahit kami magsasabi, napilitan lang yun ng consolidation. Pinipilit nyo kasi. Alam nyo ba kung sinong nakabinipisyo ng consolidation na yan? Kayo lang ng mga opisyal ng mga kooperatiba at korporasyon. Tanungin natin sa ground yung mga operator na nagpa Hanggang ngayon, walang dibidindo yun sa, sa Baculod at sa Iloilo, nag -rally. Walang binipisyo. Mas ining, sabi nyo, government sa benefits? Wala. So, paano kami sasabay sa modernization ninyo? So, ang sa amin lang ganito, go, -go kayo, congratulations, kung maganda sa inyo ang modernization. Pero sa amin, ispito yung karapatan naming mabuhay, ang pamilya namin. Kaya kami humingi ngayon sa mga, sa mga senador, na dito I-renew na ang prangkisa namin. Dapat managot itong mga LTPRB at DOTR eh. Pinatsyap ang aming prangkisa. Pinapatay ang aming pamilya. Anong ginagawa nila? Nagrarali. Kasi gusto nilang hulihin kami. Maganda ba yung modernization na may mamamatay? At saka kayo ay mamubuhay? Maganda ba yun? So anong klaseng programa ng gobyernong ito? So anong mangyayari sa Bacolod? Kasi nagkunay-bans, yung LGU, yung LTFRB, yung mga kor korporasyon at kooperatiba sa programa. Anong mangyayari sa amin? O sinubukan naming nagbiyahi. Hindi kami hinuhuli. Bakit? Kasi hindi kansilado yung prangkisa namin. Hindi kami ribok. Sige. Uh, pagbigyan naman natin ngayon yung DOTR. Alam niyo ba itong problema sa Bacolod? Uh, Aware yun? ba kayo? 50% yeah. daw ang naapektuhan at hindi makapagbiyahi ngayon. Thank you, Mr. Yeah. Mr. Chair. Salamat po, ma'am. Yeah. Ma'am uh, uh, Si so, uh, Chair Guadis po magsasabi regarding sa percentage po. No? Uh, idagdag ko yeah, po. Pero al alam niyo po itong problema sa Bacolod. Ah, yes, Ba't hindi po. niyo po in-address? Ba't hindi niyo po inapunta? No, kinakausap uh, sila. Unang-una po, nagpunta kami mismo ni uh, Chair Guadis sa uh, Bacolod po. And in Kailan fact, po? Uh, that was before the end of consolidation. In fact, after that po, tumaas po yung consolidation. Eh, sabi niyo, bababa pa raw. Uh, hindi po. Uh, sasabihin po ni Chair Guadis yung tamang numero po ng consolidation. Sir Pwede Chair. makita yung data, yung figures nyo, sa nyo po sa amin. Hindi, kasi sinasabi niyo more than 50%, sinasabi niya 50 at bababa pa, yung iba na pilitan. I tend to agree. Siyempre, kaysa naman uh, mawalan sila na buhay, napipilitan sila kahit na alam nila na hindi naman talaga, ano yon komportable uh, para sa sitwasyon nila. If I may, Mr. Chair. Mr. Chair. Yes, nagpunta po kami sa Bacolod. Uh, that was uh, two months ago sa po namin si Mayor Benitez at saka yung buong sa yung sanggunian po at saka mga local officials ng Opo, uh, official, bakit wala yung sa ground yung mga maapektong mga jeepney drivers operate? Mm -hmm. Bakit yung mga official? Yan nga sinasabi niya, nakukunay daw kayo LGU at saka LTFRB, DOTR. Dapat pag ganon, meron dun sa ground kayong kinukonsulta din. Yes, Mr. Chair ang rason naman kaya kami nagpunta doon una, chinek namin yung estado ng mga kooperatiba, chinek namin yung local trans, yung route rationalization nila. And then, nung sinabi nilang may mga kakulangan pa po, agad po namin na uh, tinulungan, nirebisa po namin yung local transport plan po nila to accommodate more participants doon sa modernization program po. We, we did that. Kaya po tumaas ng malaki because yung ginawa po namin together with Mayor Benitez and Disanggunyan po, in-address po namin yung concerns ng mga transport leaders doon. So, meron naman po kami na nagawa na win-win na situation po. As to the figures, Mr. Chair, please give us a little more time. Chinecheck po namin ngayon sa opisina kung ilan po yung actual percentage sa vacancy. So, sa so, paning sinasabi niya, 50% sa kanila na wala ng trabaho at hindi na alam ang gagawin. Paano po yon? Malaki po yung 15, 50%. E kung 15%, medyo okay-okay pa sa tenga. Pero 50% masakit sa tenga. Ang apektado. Mr. Chair, may I At nanganganib at... yung kanilang hanap buhay. Mr. Chair, for Region 6... Mr. Chair... Hindi, sa Bacolod po. Kasi taga -tag Bacolod pong nagsasalita kanina. Bacolod lang po tayo. Um, What we have, Mr. Chairman, we be given a little time. Ang nasa akin po is Region 6, which is an 83% ang consolidation rate po nila for the entire Region 6. May we be given... For the entire region, pero yung sa Bacolod mismo, sinasabi nga po ni Ma'am Sembrano, e eh 50% sa kanila ang apektado ngayon ang hindi pasok sa loob. At yung 50%, na kabila, ay napilitan lang at mababawasan pa yan magkakaroon doon ng rally. So, ibig sabihin, hindi maayos ang pamamalakad yun doon sa Bacolod. kasi ang sinabi nyo kanina, kumonsulta na kayo sa mga LGU. Kayo-kayo nagkukonsultahan na hindi nyo sinama sila. Ah, nagdag. Ma'am. Ah, mayroon tayong actually sinasabit dito sa Senate at saka sa Congress na yung reklamo. Mayroon tayong kooperatiba doon, pag-aari ng Cebu Peoples, taga Cebu. Sino, sino po po taga Cebu, Cebu Peoples. Sino po yun? Ah, uh, Cebu Peoples po. Uh, sino mayroon Parang kooperatiba yan galing Cebu. Na pumunta sa Bakulod? Pumunta Baculod. sa Bakulod, ah, uh, siya yung nag-operate ng ruta. Kasi presidente ako doon sa Fortune Town. Ah, uh, sila yung nag-operate ng Cebu Peoples doon sa Fortune Town. Ngayon, ang mga operators dyan na malapit porte, uh, 40, ng problema na ngayon kasi parang yung yung naglalabas sa media na nagrarally doon sa ano parang inaano nila hindi nila pinalabas yung mga jeep ang uh, mga um, bus nila kasi tinitik over ng Cebu Peoples at mga hindi operator yung mga kooperatiba nila yung Oo. mga operator nila wala ng mga right doon sa kooperatiba nila okay sige so bakit niyo pinayagan itong Cebu Peoples na mag-operate sa Bohol. Dapat kung sa Bohol, taga Bohol ang mag-operate. Mr. Chair, may I be recognized again po? That matter po na sinasabi niya has already been raised in an investigation conducted by the Committee on Transportation. Ano pong resulta ng, ng investigation po siya? Uh, meron na pong resolution din ng House. May we be given at least 24 hours to submit to you the report na yes. take up na rin po lahat yan. Okay, and, gusto ko pong makita yun. I've yes, been really interested. Sir. yes, Mr. Chair. Within uh, the 24 hours, nasa may sa tangong hunin nyo yung kwan, findings. S S okay, for the meantime, uh, hindi ko po i-suspend ano to, i, i, uh, uh, suspend ko lamang to para magkakaroon tayo ulit ng hearing in the next uh, couple of weeks. So therefore, um, notices and invitations for the next meetings will be sent accordingly. There being no other matters for consideration, this hearing is suspended. Maraming salamat po. Maraming salamat. Thank you, Mr. Chair.